Uwi na kami.
Na sila ron.
Ayan, dito na naman kami dun sa tulay. Ayan. Papakita ko sa inyo. Oh. <laughs> Ay! <laughs> Ayan! <laughs> Grabe po, oh. Ayan, ayan, ayan. Nakakain yung ano. Bye-bye, Gerald!
Sa babaw.
Thank you!
Sige, Gerald, thank you.
Ayan, dito.
Balik kami.
Diyan kami dumaan kahapon. Ang galing-galing.
Taas pa
Oh, di ba? Nakakatuwa. Ayan po. <laughs> Oh, ayan. Oh. Ayan. Yay! Ayan, makita kami. Okay, bye-bye na! Marilaque Camp. Bye-bye.
Ito rin pala, meron dito, no?
Oo. Ang ganda. Ang ganda-ganda niya. Oh, ayan na. Alis na kami kay Marilaque Camp. Sarap, masarap siya. Ang saya-saya. Ayan guys, pauwi na kami. Masyadong sigsag. Oh, grabe. Kaya, ito ba yung bitukang manok?
Siguro.
Hindi pa naman. Kasi ang bitukang manok talagang curve siya eh.
Ito na, oh, zigzag, zigzag yan.
Ayan, oh, grabe. Oh. Masyadong curve ang dinadaanan namin. Ayan po. Okay, ayan oh. Oh.
Zigzag niya, no?
Ayan po. Oo, ganda.
Tapos bigla baba na, pataas na.
Pataas, pababa. Pababa tayo eh. Yan o, tingnan nyo.
Ito siya, pataas na.
Grabe oh, naka-curve talaga oh.
Ah,
Bilis niya, grabe oh. Oh.
grabe ka. Oh, ano niya, oh. Ah, zigzag na, 60, 80.
Lupit mag-drive. Lupit. Ha?
Grabe yan.
Alin?
Oh. Tuli niya, zigzag.
Slow down. Yan. Okay.
Ayan ah, kami yung truck ko. Dahan-dahan lang siya umandar.
Meron palang gasolinahan, ano?
Ha?
May deliver. Hey guys, siguro sa diretso pa, ano? Sa dulo.
Eh, ito pa pala yung Marilaque. Marilaque Road.
Falling rock, oh. Falling rock.
Ayan, may falling rock daw siya. Green zone.
Green zone, speed limit, 50. Yan, mula na naman.
Parang Baguio lang siya, no? Hindi na naman tayo nakaakyat ng Baguio.
Bago tayo, bus lang tayo.
Dapat ng January na to eh. Para makaranas tayo ng malamig.
Yan, pataas na.
Malamig, malamig, malamig. Pababa nga eh, ang pataas.
Pataas na. Ayan, ang card na. Ayan, oh. Oh, ayan, oh, paakyat na tayo.
Tandaan ka lang.
Ayan, oh, paakyat na. Zigzag, pataas.
Relax ka lang sa pagmamaneho. Ah, pag ganon, pataas,
Ayan, oh, curve, pataas. Ito, pababa. Tapos tataas na yan.
bumagal, madalas ang aksidente. Yan, oh, tingnan nyo guys, oh, talaga siyang naka-curve. Ito yata yung tinatawag na bitukang manok.
Ito ang manok na to.
Yan, oh, tingnan mo, oh.
Zigzag na, oh.
Grabe, oh. Tapos, ayan na naman. Curve na naman siya. Oh, grabe, oh.
Sa
Wow. Oh, ayan. Tapos, wow.
Ayan, oh, tingnan mo, oh. Ayun sa dulo, oh. Tapos, i-curve na naman. Ay, dyan yung pitik, no? Na? Walang tao, eh, oh.
Ay, ang daming bato.
Grabe, oh. Laki ng bumagsak, oh.
Mali ka dyan, suot ka niyan.
Yung mga falling debris, oh, yung mga bato.
Ay, bumibigay yan, no?
Falling rocks.
Di ba? Di ba? Galing bundok, kung malalaglag ka na.
Oo.
Matagalan, ilang taon.
Hindi mabubuhat yun, eh, no?
Eh, kailangan yun, eh. Bibiyakin ng
Bibiyakin unti-unti.
crane.
Ito, ayan pa. Eh, dapat ito si L3, pinapakyat mo ng pinapakyat yan para matuto, eh. Hindi puro palengke lang ang kaya niyang puntahan.
Lakpas pa tayo eh, di ba? Yung sa pumunta tayo dati.
Oo. Saan?
Doon sa... O sa kabilaan daan.
Walang saan ka dumaan, eh.
Kaya nga.
Di ba papunta tayong Quezon?
Pero Marilaque, dire-diretso ng Quezon.
<laughs> Di ba tayo pumupuntang?
Quezon ang diretso eh.
Di ba tayo pumupuntang Quezon itong lagay na to? Bakit ganito?
Pauwi tayo, di ba?
Oo.
Manila eh.
Sure ka? Ah, to Manila yun eh, di ba?
Ayan, ito Manila.
Hindi to Manila nung nasa Barangay San Andres tayo.
Nga.
Pero hindi mo nakita. Ano?
Walang Quezon ang punta natin, no?
Yun pala, nagpupunta tayong Quezon.
Tayo.
Oh, kita mo, oh. Ay, hindi. Yun yung ano, yung pitik eh.
Ayos yan, Ate Catherine. It's only a matter of time. Kaya good luck na lang sa inyong dalawa ni Kuya Daniel.
Batalan, steadfast.
Salamat, Andrea. Pero, teka muna ako dyan. Curious kasi ako eh.
Ubo yung dalawa, si Miguel tsaka si Ian.
Hindi, si Mark lang.
May tindera si Miguel, ubo.
Oh, yan tuloy.
Dry cup na.
Peace of mind.
Walang ubo si Miguel.
Pala. Bakit tinatagal mo pa? Paano sa umpisa pa lang, eh, hindi ka na pumayag sa gusto mangyaring sa'yo? Realize ko tingin ako kay Daniel. Kahit naman no, naging honest na ako sa'yo, diba? Ayan ka na naman, Andrea. Hindi nakaselos na naman ako. Sorry. Sinasaktan ko lang naman yung sarili ko. At hindi ako sinungaling. Sinasabi ko lang kung ano yung totoo sa sarili ko. Alam mo, dapat siguro mag-boyfriend ka na.
Okay, done na. Madami na to. 7 minutes and 50 seconds. Okay, okay na yan. Sayang kasi.
Nasa isip ko, kasi in fairness, siya sa